Uya na, nagbabalik na naman ang mga ulupong. Tigharalok na naman ako mag-swimming daa. Sibik na naman daa, kaya man naman ko na ginibo. Nag-iba na lang ko, basta libre ninda ko. Tig-iba ninda ko, ta para daa may taga-video man daa sinda. Hamag na yan. Riwal pa ngani ang mga hamag na niyo. Sabi daa, bako daa tong jeep. Sabi ko, "Ay, nasa balyo." Tas ina to, nagsarakay na kami. Tapos iyo na, nakasarakay na kami. Hinahalat mi na lang mag-andar na yung jeep na niyo, ta haluyon. Mapagal magparahalat. Tapos iyo na, nakaturoko na kami diyo. Tapos uyo na naman si Patpat, nagbibida-bida na naman. Siya na daa makabat kong kwarta, kaya man na kay na ginibo. Tinao mi na lamang. Tapos iyo na. Yun na naman, si mga piling pogi. Kala mo mga pogi talaga. Pero mga buto. Tapos iyo na, maandar na igdi ang kotse na niyo. Maray nga ta maandar naman, pagal-pagal magparahalat. Tapos iyo na, buri, nabigla kami diyo. Biglang may nagluwas na tao. Kala mi ngani, snatcher, hamag na yan. Naghagad palang tabang. Tapos si mga tao man sa jeep, tinarago cellphone, kala magay ninda kukuwaon. Si saro ngani nakaipon, hamag an. Sunod na muna, paduman. Tapos iyo na, nagbaba na si lalaki. Maray man yan. Tapos iyo na, yaon na kami, nagbaraba na kami diyo. Tapos nagalako na kami.
Here we go! Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. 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 Kapayapaan.
Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay iisa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay, kapayapaan. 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 Kapayapaan.